Dito sa ating bansa, malaya ang sino mang tao magsalita kung ano ang nasa isip niya.
Pag napanood yan ng mga Marcos loyalist na mga nagbubulag-bulagan, I don't know na lang. Galit na galit ang mga PMA graduates.
Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. At napapansin na rin pala ng mainstream media itong mga panawagan ng mga retiradong PMAers na umano'y withdrawal of support kay Pangulong Marcos. Marami na rin umano ang nagperma, marami na rin ang nahikayat na mag-withdraw ng kanilang support kay Pangulong Marcos. Ngunit mga kababayan po natin, ano ang kahihinatnan kung makabuo man sila ng milyon na signature na umano ay hindi na nila kinikilala itong si Pangulong Marcos na presidente ng ating bansa? At nakarating na rin ito sa pamunuan ng Armed Forces of the Philippines at dinideny po nila na mayroon umanong destabilization laban kay Pangulong Marcos at hindi na umano nila kontrolado itong mga retiradong PMAers dahil hindi na sila aktibo sa serbisyo. Ngunit sa isang vlog ni General Macanas, mga kababayan po natin, ay naikwento niya rin na ang video ng pulburon umano ni Pangulong Marcos na ito ngayon, mga kababayan po natin, ay palaisipan para sa ating ordinaryong Pilipino kung may video nga talaga o wala dahil hindi pa natin nakikita. Ngunit ang ilan, nakaklose umano ni Maharlika at kaklose din nitong orihinal na may hawak ng video ay nakapanood na umano. At isa na nga itong si General Macanas at ilang aktibo at retiradong PMAers, mga kababayan po natin, na nagdulot umano ng labis na galit sa kanila. Ngunit ayon sa Armed Forces of the Philippines ay hindi nila ito suportado at kung ang PNP naman ay hindi sila magsusuporta sa kung anumang destabilization na plano sa ating Administrasyong Marcos. Mga kababayan po natin, wala namang planong destabilization itong mga retiradong sundalo. Ngunit ang kanilang kagustuhan ay voluntaryo na lang umano na mag-withdraw o magre-resign itong si Pangulong Marcos, bababa sa pwesto at ibigay na lang umano dapat kay Vice President Sara ang pagka-pangulo. Narito po ang ulat sa isyong ito, mga kababayan.
Usap-usapan ngayon sa social media ang umano'y polvoron video ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa YouTube channel ni Army Retired Brigadier General Johnny Macanas. Sinabi niya na marami na ang nakapanood ng video, kabilang na ang mga aktibo at retiradong opisyal na alumni ng Philippine Military Academy.
Magkasundo yung tatlo.
Makikita raw sa video ang aktwal na paggamit ng droga ng Pangulo.
Pag inilabas yan, Talagang magkakaroon ng uproar ng sambayanan. Pag napanood yan ng mga Marcos loyalist na mga nagbubulag-bulagan, I don't know na lang. Galit na galit ang mga PMA graduates na nakapanood.
Ang naturang video raw ang maaaring pagmula ng panibagong pag-aaklas laban sa pamahalaan.
Pag nag-uproar ang taong bayan, manawagan ng resign, alis ka dyan. Mag-people power tree ba yan? O anong mangyari? Di may change of government.
Ang Armed Forces of the Philippines itinanggi ang panibagong isyu ng destabilisasyon. Hindi raw dapat na paniwalaan ng publiko ang mga individual na nagpapakalat ng maling impormasyon dahil hindi ito nakakatulong sa pag-usad ng bansa.
I don't believe that there is a destabilization plot. Wala, wala po yun. Dito sa ating bansa, malaya ang sino mang tao magsalita kung ano ang nasa isip niya.
Kung may mga retiradong military official daw na nagsasalita, nilinaw ng AFP na hindi ito sumasalamin sa paninindigan ng organisasyon.
They are no longer part of the organization. And they are no longer covered by military justice system, military regulations. So let them speak. Hayaan na namin sila.
Ang pagtitiyak ng hukbong sandatahan, nananatili ang katapatan nila sa sinumpang tungkulin at sa saligang batas ng Pilipinas.
Let me assure everybody that the Armed Forces of the Philippines is a solid organization. We follow the chain of command, we follow legal orders, and we are loyal to our constitution, to the flag, to the mission that we have to accomplish, that is to protect our people and our state.
So yan po ang talagang panindigan ng pamunuan ng Armed Forces of the Philippines. At kung may siguro nasasagap man sila na talagang may ilan sa aktibo ng miyembro ng Armed Forces of the Philippines, siyempre hindi rin na papabayaan yan at maaga pa lang ay dapat kausapin na nila kung ano nga ba talaga ang totoong problema. Ngayon mga kababayan po natin, itong umano'y withdrawal of support, itong manifesto ay minamaliit lamang ito ng mga analyst dahil wala naman umanong puwersa, kagaya nga ng sinasabi ng Armed Forces of the Philippines, itong spokesperson, na umano'y hindi na konektado itong mga retirado sa mga aktibo. So wala umano itong bigat, kumbaga wala naman sila umanong chain of command, wala naman silang mga tauhan na tagasunod kahit pa manawagan sila ng pag-aaklas sa ating gobyerno. Kaso mga kababayan po natin, ang napapansin po natin, eh, sa dami ng kapalpakan ngayon na nangyayari umano sa administrasyon ni Pangulong Marcos at ang kanilang abusado or pag-aabuso sa kapangyarihan, lalo na itong House of Representatives na nakikita po natin na ginagamit din ang pera ng taong bayan para sa personal nilang kapakanan. So may mga kumakalat na namang impormasyon mga kababayan po natin na sa Pampanga umano ang pagpapakalat ng perma para sa charter change ay ginagawa na umano, mga kababayan po natin, ng isang congressman. So gaano ito katotoo, yan ang ating aalamin sa mga susunod na araw, mga kababayan po natin. Ngayon, mga kababayan po natin, ano kaya ang kahihinatnan nitong manifesto na nanawagan na i-withdraw na ang suporta kay Pangulong Marcos? Sa ngayon, halos 10,000 na ang nakaperma. So 10,000 nating kababayan ang nasa Pilipinas man o nasa abroad, yung mga OFW natin, mga balikbayan po natin, ang nag-withdraw ng kanilang support kay Pangulong Marcos. Ibig sabihin, simula nung nagperma sila ng withdrawal of support sa manifesto na sinimulan ni PMAR Captain Dado Enrique, ay hindi na nila kinikilala itong si Pangulong Marcos na Pangulo ng ating bansa. So marami pang siniwalat itong si Maharlika at si Sass na nakakuha rin ng atensyon ng mainstream media. So ibig sabihin, mga kababayan po natin, personal po nating analysis dyan, kapag nasagap na ng mainstream media at lalong kakalat ito, mas mabilis kasi ang mga hindi aktibo sa social media, so, nanonood lamang ng balita sa mga telebisyon, nakikinig ng balita sa radyo, eh kapag binalita na ito, abay makukuha nila, mapipick up nila. So ibig sabihin, parang lalong pinasikat ngayon ng mainstream media itong panawagan ng withdrawal of support sa ating Pangulo. Ano po ang inyong komento patungkol sa isyong ito, mga kababayan po natin? Pabor po ba kayo sa manifesto ng withdrawal of support sa ating Pangulo? O parang ako, aantayin ko pa rin na matapos ang kanyang termino at umaasa na sana po, mga kababayan po natin, ay magbago itong patakaran ng ating Pangulo at manindigan para sa kanyang sarili at hindi makikinig sa mga umano'y tinawag na marites ni Atty. Harry Roque na bulong ng bulong kay Pangulong Marcos hanggang hindi niya na napapansin na itong kanyang kapartner pala sa Uniteam na si Vice President Sara Duterte ay dinudurog na pala ng kanyang pinsan na si Martin Romualdez. Comment na po sa ating comment section, mga kababayan.